So ayun, magandang gabi guys, no. For today's video nga, nais ko din magpasalamat sa aking mga subscriber, no, sa aking YouTube channel. At yun nga guys, kahit gabi na, nag-video pa rin tayo, no, para maipaabot ko sana yung aking munting pasasalamat sa inyo, no, sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, which is yung tawag nito, WhiinShing TV, no. Maraming maraming salamat guys dahil umabot na tayo ng 100K subscriber, no. Hindi ko rin lubos akalain na umabot tayo ng ganito kalaki na, no. Pero sana ongoing pa, humaba pa yung ating mga subscriber, no, sa mga nagsuporta sa atin. Ayan. So tuloy-tuloy lang natin guys, no, yung ating tawag nito, pag-upload sa ating YouTube channel, no. Marami tayong mga short video guys, no, yung mga funny videos na ginawa para yung mga manunood natin ay mapatawa natin, no. Yung mga nai-stress diyan, mapangiti natin sila guys, no. Marami pa tayo guys, no, upcoming na mga video. Oh, so sana suportahan pa rin nyo kami sa tawag nito, pagpanunood, no, sa aming mga short video. So ganun na rin guys, no, sa ating long form video sa YouTube. Ayan, so maraming maraming salamat sa walang sawang nagsuporta, no. So kahit gabi na nga, naka-live pa rin, nag-video tayo nga dahil nga gusto ko talaga guys, no, na mapaabot sa inyo yung aking lubos na pasasalamat, no. Kahit wala tayong maibigay ng mga ano kasi mahirap lang <laughs> naman din tayo guys, no. Nag-umpisa pa lang naman tayo guys, kaya ito lang muna yung maibigay ko sa inyo, no, yung lubos ng pasasalamat. Ayan. So shout out sa ating mga subscriber dyan, no, na talagang sulit na nagsuporta sa atin. Ayan, sa mga nag-subscribe at huwag niyo kalimutan guys, no, na i-click din yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video na ina-upload sa YouTube, no. Ayan. So talagang ang saya-saya ko guys kahit not feeling well ako ngayon, medyo tawag nito, masakit yung ulo ko, pero talagang ginawa ko tong video na to, pinilit ko guys, no. Dahil nga sayang naman kung hindi to mai-upload ngayon dahil nga po ngayon yung talagang araw na kung saan ay nag 100K subscriber tayo guys sa YouTube, ano.
Kaya talagang lubos akong nagpapasalamat. So ganun na rin guys sa ating Facebook profile, no? Win Yanson. Ayan, so malapit na din tayo guys mag 100K followers. Kaya maraming maraming salamat pa rin. So abangan nyo kami guys sa aming vlog na gagawin for 100K followers, no? Ayan, so sana hindi kayo magsawa at tuloy nyo lang ang pagsuporta sa amin guys, no? Gusto lang naman din namin na mapatawa kayo at sana enjoy lang din tayo dito. So ganoon na rin, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, WhiinShing TV. Ayan, maraming maraming salamat po. Ganoon na rin sa aking Facebook profile, no, na Win Yanson. Ayan, so maraming maraming salamat din sa walang sawang na nag-share, no, nag-like at nag-comment sa ating mga funny video. So yun lang yung video natin for this evening. So maraming maraming salamat ulit, no. Ayan.